Patuloy na maghihigpit ng seguridad ang Cotabato City PNP sa buong syudad, partikular sa loob at labas ng Bangsamoro Government Center hanggang sa pagtatapos ng filing ng Certificate of Candidacy sa araw ng Martes. Ito ang sinabi ng bagong police director ng Cotabato City, Police Colonel Michael John Mangahis. Sa nakalipas na mga araw ayon sa opisyal, naging matiwasay anya ang paghahain ng COC. Narito ang pahayag ng opisyal sa IMINDS Exclusive.
Ang naging ano ko lang ng direction naman po dito is to check naman yung preparations, security preparations. But of course, pagtingin ko, based on sa mga past experience ko rin, so we did some modifications. So sa tingin ko, hindi ko naman binago yung preparations nila. May some modifications lang based on sa nakikita ko na that needs improvement. So it took, I think, 3 weeks or 4 weeks backwards na talagang pinaghandaan nila to. Hindi naman to basta-basta po. For the reason that siguro, yun ang lessons in the past, yun po yung naging basis, reference ng preparation, which yun naman din po yung alam ko. Based on the profile ng city, for the past 3 days since October 1 until this morning, okay, very smooth naman po. Kaya lang, humihingi rin ako ng pasensya sa mga tao, especially doon sa mga empleyado ng BGC. Hopefully, maintindihan nila, hindi naman ito decision lang ng PNP. It's a collaborative and decision ng lahat ng involved na agency.